Magandang umaga po mga kalaki. July two na po mga kalaki at syempre po habang nag-aantay po ako ng client, ng bibili, ayan po oh. Madaling araw pa lang po mga kalaki, madilim pa. Ayan, may dadaan na tricycle oh. Kasi po mga kalaki, maaga talaga ako nagigising. Lagi ko po sinasabi sa inyo yan, maaga ako nagigising, namimigay ako ng lucky numbers, nagre-reply ako sa mga followers na naka-follow, sa mga nanghihingi ng mga lucky numbers sa pambili ng bigas, ng gamot, lucky numbers po binibigay ko. Kaya maaga pa lang po, kahit puyat ako dyan, mamimigay ako ng lucky numbers po sa inyo. Sa mga naniniwala po sa amin, stay lang po kayo dyan. At eto na po, ibibigay ko ang mga magagandang two-digit lucky numbers na bago pong sumada. Kaya ano pang hinihintay mo? Gising, gising, gising na po mga kalaki dyan. At syempre po sa mga nanay dyan na nagpe-prepare ng mga baon ng mga anak nila, sa mga papasok sa trabaho, sa mga nagkakape dyan, mas masarap po habang nanonood kayo ng mga videos namin, makakakuha pa kayo ng mga tips at mga lucky numbers. Kaya eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ngayon po ay July two. Ito po ang two-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na po. Ito po bawat bayan na. Kung meron po ako hindi mabigyan na bayan, pakisabi po para pag-aaralan ko po para itong buong July. Simula ngayong July, mabibigyan ko po. Okay? Two-digit lucky numbers mo, Quezon City ay two twenty-six.
Load po kayo?
Ano po?
Load.
Load? Ah, naubos na po. Di pa po ako nakakapunta sa ano. Ayan, aga-aga naman may nagpapaload. Eh, syempre nagsushoot tayo ng vlog eh. Yung load kasi nandito sa cellphone na to. Eh, pag in-off ko to, mayantala naman tayo. Mas importante kayo. Ito na po mga kalaki, Pampanga, twenty-three fifteen. Pangasinan, eight twelve. La Union, three four. Nueva Ecija, twenty-nine fifteen. Nueva Vizcaya, thirty-one eight. Ilocos Sur, twelve thirty. Ilocos Norte, twenty-six two. Masbate, five nine. Okay, Samar, twenty-one twenty-seven. Leyte, three nineteen. Iloilo, twenty-four thirty-two. Benguet, eighteen eleven. Butuan, one seventeen. Bataan, thirty-three four. Batangas, twenty-nine two. Bicol, seven eight. Baguio, thirty-one four. Bulacan, six nine. Bohol, thirty-two fifteen. Capiz, six twenty-four. Roxas, five fourteen. Tuguegarao, twenty twenty-six. Isabela, eighteen eight. Cebu, one three. Aklan, five nine. Aurora, ten twelve. Laguna, seventeen eleven. Quezon, twenty-four twenty-one. Olongapo, twelve sixteen. Parañaque, thirty-four seventeen. Manila, eight twenty-one, Pasig, fourteen seventeen, San Juan, four twenty-five, Marikina, nineteen twenty-six, Tabuk, three fourteen, Romblon, twenty-seven nine, Angono Rizal, twenty-four one, Montalban Rizal, two twenty-five, Antipolo, ten fifteen, Taytay Rizal, sixteen tres, Cainta Rizal, nine twenty-four, San Mateo Rizal, ten twenty, Davao, seven twenty-eight, Tarlac, five thirty, Quirino, twenty-four twenty-seven, Bacolod, two thirty-one, Cavite, fourteen twenty-six, Taguig, thirteen nineteen, Mindoro, eleven four. At siyam po, puputulin muna natin dyan mga kalaki para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi at sa mga baguhan po dyan ha, para po makatanggap kayo ng mga legit na uh, lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki, Red Parunquin. Ito po mismo ang gamit kong account na meron pong eighty-two thousand followers. At syempre po kasama ko si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin merong four hundred thirty-five thousand followers na po tayo mga kalaki. Wow! Dumadami ng followers natin, four hundred thirty-five thousand na po mga kalaki ha. At syempre yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po agad kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo at baka dito ang swerte mo mga kalaki. Baka dito manalo ka sa tagal na hindi mo nananalo. Baka gusto mo subukan ng private consultation. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Ups! Sa mga sasali po ngayon, ngayon pong July two, uh, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo ng three months ng July, August at September. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership pa at good for three months. At dapat po, aalagaan nyo ng three days. Okay, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers para sa bawat bayan. Ilista nyo na po. Ito na po ang <clears throat> Marinduque. Okay, Marinduque. seven nineteen, Caloocan. twenty-three <clears throat> onse, Muntinlupa, sais twenty-nine, Palawan, trenta y singko onse, Zambales, diyes disisais, Apayao, trenta y uno beintidós, Cotabato, trenta y kwatro singko. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga uh, two-digit lucky numbers ngayon pong uh, umaga mga kalaki. At syempre po, wait lang po, may bumibili na tayo. Yes sir, ano po yun?
Bili na boxing ng ano, ng arroz.
Ah, okay. Sige po mga kalaki, may bumibili na po. Tandaan niyo po, ah, ito na pong lucky numbers natin. three days po bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout ko lang po ang ating mga uh, lucky followers po na, na nanonood po sa atin mga kalaki. Sila Kuya Denver, Kuya Denver po ng Caloocan City po dyan po sa may Grand Central. Shoutout po sa inyo. Bibigyan kita ng two-digit lucky numbers. At syempre po mga kalaki, sa ating mga jeepney driver po nan po dyan sa may Parañaque City, Manila. Hello po sa inyo. Meron po kayong three-digit lucky numbers. Mahilig dos lang tumaya sa three D. Mananalo tayo. Claim it mga kalaki. Gising na po. At aalagaan niyo po ang lucky numbers ng three days bago po palitan. Good luck. May bumibili na kasi. Kaway naman kayo sa vlog ko. Ay, nagtago pa. Nahiya po. Oh. Nahiya sila.